Ganyan yung santol?
Hindi ko alam. Para ano, lumabas yung dagta.
Ganun. Naglalaway na ako.
Ay, teka lang.
<laughs> Babagalan mo pa talaga.
Biyakin mo na lang.
Thank you sa sponsor. Biyakin mo. Na makita yung loob.
Yeah, ano?
Ooh, mouth watering. Ah, yum, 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 yum. Naglalaway na ako. Ah.
Mas maasim. Tamis?
Mm.
Lalaway, nasa laway mo. Sa'yo na yan. Sa akin na yung kalahati.
Sarap. Ang sarap ng buto. Tamis?
Tamis? Tamis?
Sarap.
Sakit sa bato. Tamis.
Kailangan talaga simutin. Ang mahal ng pamasahe nito. <laughs> Naglalaway na. Naglalaway na ba kayo?
Ito.
Sarap! Gusto niyo ba?
Mag-thank you ka sa sponsor.
Siyempre, thank you sa sponsor. Kanina ko pa sinasabi. Dalanghita. Masarap din to. Mamaya naman to or tomorrow.